Ayan, magpakabusog kayo ha. Para tumaba agad kayo. Mm. Mm. Yung pong iba'y sumasabang dito ah. Sa sinasalubong po nila yung malamig na tubig. Ayan po, ang huli ni Bossing. Naka jackpot ng isang malaki. Wow! Oh, laki. Grabe. Grabe, laki. Thank you, Lord. Hello po. Good morning po sa inyong lahat. Ako po muna ay magpapakain ngayon ng mga alaga ni Bossing na manok at saka po ng bangus. At si Bossing po ngayon ay nasa palengke. Siya po ay bumibili lang po ng karneng pambit stick dahil bukas nga po ay paluwas po si Kim. Unahin ko na muna po itong mga manok ah. Krrr! Yeah. Ganyan po ang mga alaga ni Bossing pag umaga. Kagulo na. Oh. Si mga bibi. Share-share na lang kayo. Mamaya uli kayo kumain. Pagdating ng inyong amo. Oh. Oh. Mm. Yung pong mga tinali naman ni Bossing ay mamaya, ko, mamaya na lang po pakainin. Ngayon naman po ay magpapakain na po tayo ng bangus. At pati po mga bangus ay nag-aabang na rin. Oh. Ayan na po, naglapitan na ang bangus. Pakita ko muna po ang view. Ayan, kalabsawa na po. Pwede po yung iba ah, sumasabang sa tubig.
Oh, ayan, magpakabusog kayo para tumaba agad kayo. Oh. Yan, sige. Mabilis lang pong mawala. Ah, ang pagkain, kapag isinabog ko po eh, agad ay nakakain nila. Ayan. Pati po itong mga manok ay nalapit dito sa akin. Oh. Krrr. Nakakatuwa naman po. Namiss kong magpakain ng bangus. Grabe, ang dami po natin bangus dito, malalaki na. Hmm. Timmy, nandito rin po si Timmy. Nakakatuwa pong magpakain ng mga bangus. Namiss ko pong magpakain. Ayan, magpakabusog kayo ha. Para tumaba agad kayo. Mm. Mm.
Yung pong iba'y sumasabang dito ah. Sa sinasalubong po nila yung malamig na tubig. Nakatuwa po. Pwede pa po ah. Oh. Mm. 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 Dami po nila. Nakakatuwa. Malalaki na po. Oh, last ball. Mamaya uli kayo kumain. Bayan na po si Bossing. Dumating na. Ako'y nagpakain na ng bangus. Pero yung mga manok ay hindi ko napakain lahat. Yung mga tinali, hindi ko pa pinakain.
Ay, nakakulong.
Ano ito?
Budong.
Pandesal.
Walang nabiling laman.
Ah, bakit?
Ah, wala. Ubos na.
Ah. Dapat ay mas maaga pala, honey. Ay, nagpatira ka.
Ba, hindi.
Ay, bukas ka na lang bumili. Aga pa na lang bukas.
Nilasok mo.
Ay, anong binili mo? Manok.
Ano? Ang buo.
Ah. Si Bossing ko may dalang pandesal.
Ay, kata. Nagpapandesal lang po kami at si Bossing po yung mamamandaw po ng mga pain. Saan ka mamamandaw? Ah? Kaya nasisira ang ating bubungay gawa ng mga manok.
Ano wala maitlogan?
Bossing, saan ka mamamandaw?
Kung sa may ka na prangka. Kahit mainit ba?
Malayo pala. Ay, dito ah, sa malapit.
Una, daw lang.
Si Bossing po yung namamandaw na po ng mga bubo. May huli? Wow, may alimango.
Payat yata.
Parang nahingi pa ang mga bangus.
Dito pati, wala ka namin dito.
Kanina po ay si Bossing ay doon naman daw sa dulo.
Kaya,
Doon po sa pinakadulo po ng palaisdaan. Ako po hindi na doon sumama. Nalapit kay Bossing ang mga bangus.
Nagit iyo ba?
May nahuli ka doon sa dulo?
May isang malaki.
Wow. Wala pong huli. Yung bubo ni Bossing dito.
Paano dati may huli na lampas dito, ah, may mga tilas.
Kakatakasan eh.
Hindi, nalipat.
Oo.
Ay, wala nang tilas.
Nalipat sa ibang sa ibang pitak.
Ay, dati nung may tilas, ay ito, hanggang doon ay may nakahuli ako, ngayon ay wala.
Bossing, tayo bagay may bangus pa doon sa dulo ah.
Saan? Dito?
Oo.
Oo.
O sila yung lumipat na doon ah.
Hindi.
Ah, hindi pa sila nalipat. Pero hindi mo sinusubukang magpakain doon.
Yun lang.
Kung nang lumalapit.
Saka yun lang binibigyan ko ito, harto, sa lubulong.
Ay di bagat dati noon ay yung mga bangus doon ay nalapit. May huli po'y maliit. Naalpasan na ni Bossing. Magandang bulaklak nitong damo. Hmm.
Hmm. Ang hali na.
May huli. Oh, may huli. Tingnan nga, Bossing.
Hmm, tignan mo, pala mo. Ito, bakit, bakit, bakit? Mainit.
Mataba ito.
Oh.
Walang huli. Si Bossing po kanina ay doon na mandaw po. Sa bandang dulo. Ay, Bossing diyan, wala tayong bangus dito. Meron din. Ang magandang magpakawala ng bangus ay doon sa dulo. Kahit di mo pakainin na yung tumataba. Ah. Parang di nagkakalumot. Honey. Ayun ah.
Alin?
Doon ah.
Yun ay kasag.
Ah, ayun.
Pinapadami ko tapos hingi ko kay Chong Oil ay.
Magagapos na po si Bossing ng mga alimango.
Malambot.
Ito na po iyon, nagapos na ni Bossing. Lalaki. Lalaki, bakla.
Wala.
Bakla. Bakla po pala ito.
Dito ito.
Pag si Bossing po doon naman daw sa dulo ay siya po may dalang sako. Doon po niya iniipon para magaan po pagbibitbit. Kala ko nag-iipon ka ng kasag.
Wala na, wala na, may isa. Ay, wala.
Marami na yun. O, ba dyan itatapon mo?
Ah. Madaling hulihin.
Kala ko nag Kala ko nag-iipon ka.
Dalhin na natin yung kasag.
Wow. Mukhang mataba.
Oh, babae ito. Pigaling ko lang sa pangalawa doon ah.
Hmm. Tingin nga, Bossing.
Pati puno ng piga.
Wow, yan ay dalawang dalawang alimango ang huli. Minsan po may mga bubo na uh, nagdadalawa ang huli, tatlo.
May ibang wala.
Yung iba'y wala. Ah. Oh, dalawa. Parehas pang babae yan eh.
Pag wala pang kalahating kilo, hindi nila pinapasok sa una. Kahit may piga.
Ay, di, bebenta mo na rin agad iyan mamaya. Nagdala ka na baga ng pagkain ng lagayan ng timba? Pagkain ng ating mga alimango. Si Bossing naman po yung araw-araw ay nagpapakain. Yung mga hasang at bituka ng isda sa palengke ay meron po siyang kinukuhaan. Yun po binabayaran din ni Bossing. Pinapahingi lang po kay Bossing, kaya lang ay binibigyan po ni Bossing ng
Mm-mm. Oh, sino may nangu- kinukuha niya din lahat doon sa may kwan, nakalapit niya ang hinihingi lang niya.
mm.
Siyempre, siya ang nag-iipon, di.
Oh, tingnan. Oo. Nang may saabala rin naman siya.
Oh, kami rin naman lang.
Ah, uh, yun naman po mga bituka at hasang ay itatapon na hanin sa palengke. Ay kinokolekta po na yung kinukuhaan po ni Bossing.
May palaisdaan din niya sila.
Oh. Ano pakain nila?
Ayun din niya.
Ah.
Ay maliit na pitak. Baka malaki pa ito ah.
Bangus.
Alimango.
Alimango din.
Yan nila kalak, baka malaki pa nga yun ah. Ay bakit tinatanong sa akin, ba't daw namamatay ako nilang alimango sa akin? Sabi ko sa akin, may namamatay din.
May isdang bakuli po. Mm. Isa ito, Bossing.
Hmm.
Nakahuli rin po si Bossing ng isang malaking alimango. Wow. Pero may isa pa pong mas malaki pa raw dito. Wow! Yan na yung malaki, Bossing. Wow! Ganito mo nga, Bossing ah. <laughs> Grabe. Harap mo sa akin. Oh, laki. Sana'y mataba.
Dito nga lang kung mataba.
Ah. Baka ito mahigit isang kilo, ha, ni Bossing. Sana po'y mataba. Ah.
Dito ko nahuli sa may kanaprank na siguro yung lumibra ito. Ito yung pinakalpasan ko dito.
Baka yung mga naglulunggala ang Bossing, han eh.
Hindi, inarito ah. Yung ata pinapakalpasan dito ay nalibra din doon.
Mm.
Hindi mo alam ako palibra, libra lang.
Palipat-lipat lang ng pitak. Ba, hindi sila nakakatakas?
Abay, kaya nga dapat ay hindi nga inahawanan yung gilid na gano'n na to.
Para may sarahan eh.
Oo, parang
Para hindi sila makakalusot.
pag sila napasangat yung kuna, hindi babalik sila doon sa sa loob ulit.
Ah. Gawa na puro ugatan eh.
Mm. Kaya kung ating tatabsan, ay ako aayaw. Ating tabsan yung ito ay, pero yung doon ay ako aayaw.
Ay. Oo. Pero pwede din yung papantayin mo lang yung ano, para para kita mo lang naman kung may tao.
Ay, yung binabawasan ko ah.
Gawa ng lagpos na ng tao eh. Ayan po, ang huli ni Bossing. Naka-jackpot ng isang malaki. Wow. Uy, laki. Grabe.
At kaya pipicturean ko muna. Pipicturean ko po muna si Bossing. Ah, baka abutin itong aking kuhan. Grabe, laki.
Okay na.
Uh, mataba.
It's a good.
<laughs> Grabe, naka-jackpot po si Bossing ng isang malaki. <laughs> Sipit pala ay. Oh, ah, laki.
Hindi naman na rin ganito, Bossing lahat ay papalaki ng ganito kalaki.
Bakit?
Ay, paano nakatay ito eh. Kaya dapat ay hinuhuli na din at abay. Hindi mo yung atang hulog ay kakainin lang yung mga
Kaya basta't kami pinakakahuli ng pwede na, ay hinuhuli na po namin.
o ng arena.
Pero may mga lumalaki din naman, kagaya nga na yan.
Mm.
Siguro ay nagsusuot sa lunggarin.
Yung nakalu nasa lunggala siya.
O picture din ako. Grabe, laki, kakatuwa. Pero ang pinakamalaki pong nahuli ni Bossing noon ay nasa dalawang kilong mahigitan eh. Pero iyan kaya, may isang kilo.
Siguro. Hmm.
Grabe po, nakajackpot si Bossing ng isang malaki. Sobrang laki. Oh, bigat. Baka nga ito, Bossing, ay tansya mo ilang kilo. Thank you, Lord, sa lahat po ng mga blessing. Salamat po at yung mga similya na binibili namin at aming nihuhulog sa palaisdaan ay nabubuhay. Kumbaga man po ay nababawi namin yung puhunan namin. Thank you, Lord. Nakakatuwa lang po magpa-picture. <laughs> Mamaya ako, hindi ko mabitawan. Parang pag ganito kalaki, nakakatuwa talaga. Nakakatuwa pong magpa-picture.
Hindi ko sasama ha. Sa hangin, ano.
Ilalagay na po ni Bossing sa sako yung alimango. Sasama mo na rin yung nasa akwan.
Mamaya na ako papakain.
Mamaya na. Kanina po kakaunti yung naipakain ko sa mga manok.
Hindi nga ako nakabili kahapon, nakakala ko madami pa.
Oo, ay wala na palang pagkain.
Kaya tayo po yung ipa.
May ipa po diyan. Galing po iyan sa pabayuhan ng palay. Babatad muna po ni Bossing sa tubig. Eh. Hahamigin po niya. Ayan, pwede na rin pagkain ng mga manok. Kinakain din ng bangus ang ganayan ay.
Oo nga.
Ayan po yung ipa po ng palay.
Dala mo yung apicil.
Aling pitsil.
May tubig.
Sige. Bayan, Bossing. Nagsunod na sa inyong lahat. Yan. Ayan po, bali, ito po yung mga nahuli ni Bossing na alimango. Wow. Tapos ay ito pong nasa sako ay yun yung pinakamalaki. Isasali na po ni Bossing dun sa isang sako. Yun pong mga alimango. At yan po ay dadalahin na rin po niya sa palengke para mabenta na rin po agad.
Dalawa. Tatlo. Apat. Lima.
Kasama na rin diyan yung pinakamalaki sa bilang mo.
Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampu. Labing isa. Labing dalawa. Labing tatlo. Aray, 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 aray.
Ano ba? Sabi nga apat na alimango.
Forty piraso.
Yan, thank you Lord. May pambenta na naman po kami. Salamat po sa lahat ng blessing. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!